Okay, paunahan po sila guys ng pagbuo ng Rubik's Cube, okay? 1, 2, 3, go!
Sino yun?
Eskabado ko
Yung naka-black po, yun po yung nagturo sa kanilang dalawa. Yung naka-black. Tignan natin kung siya pa rin po yung ano, mananalo.
Yun lang. Saan na ako?
Saan ka? Diyan ka.
Tuloy lang.
Parang bagal ko pa.
Gagi si Benji, algorithms na.
Algorithms.
Algorithms ka na ba?
Di pa.
Lining.
Ay, lining pa lang.
Yeah.
Lining pa lang ako.
Bibilis ah.
Yun, nakachamba.
Ito ko, gagi.
Chamba tayo doon. Boss.
Okay, nauna yung gitna. Nauna si JD De La Cruz.
Ay, sayang!
<laughs> Pangalawa, yung nagturo. Pangatlo, si Benji. Wow, galing ah.
Wala, mauna pa ako.
Lakad!
<laughs>